Akyat ng buko guys si Avatar. May tali siya oh. Dahan-dahan ka lang, Avatar. Inunggoy ang trabaho mo. <laughs> Anong akyat yan? Inunggoy? <laughs> May tuko. Nag-aaral umakyat oh. Teka, teka, yung lubid.
Ha?
Sige, sige. Marunong ka ba umakyat?
Subukan natin.
Oh, sige, subukan mo. Dahan-dahan ka lang, baka malaglag ka.
Ito, ito na, par.
Oh, yan, ito, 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 lima. Ito. Buko yan, limang yan. Teka, nagbuhol yung lubid. Huwag kang kumapit dyan. Tuyo yan eh. Ilalaglag yan.
Hindi, ninuhan ko lang.